Marahil nakakita ka na o kaya naman mayroon kang tanim ng ganitong uri ng halaman sa bahay. Bakit nga ba madami ang nagtatanim ng halamang ito at bakit kadalasan ginagawa itong pangbakod na halaman? Ano ang mayroon sa halamang ito? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa croton o San Francisco plant ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Ang croton na mas kilala sa tawag na San Francisco plant ay popular dahil sa makulay nitong mga dahon. Ngunit alam mo ba na maraming dahilan kung bakit patok na patok ang halamang croton o San Francisco sa mga may hilig sa halaman? Narito ang ilan sa mga dahilan kung bakit marami ang nagtatanim nito sa bakuran. Isa itong swerteng halaman. Ayon sa mga paniniwala, ang pag-aalaga ng croton sa paligid ng bahay ay nagbibigay ng positibong enerhiya dahil sa matingkad at makulay nitong mga dahon. Inirerekomenda na ilagay ito sa pwesto na mayroong direktang sikat ng araw, katulad ng harapan ng bahay, gilid ng pintuan, at maaari din itong gawing centerpiece sa iyong halamanan. Nagtataglay ito ng makulay at kapansin-pansing mga dahon. Ang pinakakapansin-pansing katangian ng croton o San Francisco plant ay ang mga dahon nito. Ito ay may iba't ibang kulay tulad ng berde, dilaw, pula, orange at iba pa. Ang mga kombinasyon ng kulay at mga pattern ng dahon nito ay nagbibigay ng buhay at kulay sa anumang pwesto sa bahay. Marami itong variety. Bukod sa makukulay nitong mga dahon, ang croton o San Francisco ay mayroong iba't ibang uri ng variety na maaaring pagpilian tulad ng Petra Croton, Gold Dust Croton, Zanzibar Croton, Magnificent Croton, Banana Croton, at marami pang iba. Mabilis itong maka-adapt sa paligid. Ang croton ay isang matibay na halaman na maaaring umangkop sa iba't ibang kondisyon ng klima dito sa Pilipinas. Maaari itong itanim ng direkta sa lupa o kaya naman sa mga paso. At ito ay karaniwang tumutubo ng maayos sa mainit at malumigmig na klima gaya ng Pilipinas. Kaya hindi nakapagtataka na makikita ito sa anumang lugar dito sa ating bansa.
Madaling alagaan ang croton o San Francisco. Ang croton ay madaling alagaan, kailangan lamang nito ng sapat na sikat ng araw, regular na pagdidilig, at maayos na drainage ng lupa at paso na pagtataniman nito. Ginagawa itong pangdekorasyon. Dahil sa makukulay na dahon nito, ang croton ay isang popular na halaman para sa landscaping at panloob na dekorasyon. Ito ay maaaring gamitin bilang isang focal point sa halamanan o bilang isang accent plant sa loob ng bahay. Tandaan na kung gagawin itong indoor plant, siguraduhin na ilagay ito sa lugar kung saan meron itong access sa liwanag ng araw gaya ng bintana at pintuan, dahil sa ang halaman na ito ay gusto ang maraming sikat ng araw. Ginagawa itong pambakod sa mga probinsya. Maraming gumagamit ng croton bilang pangbakod dahil sa mga katangian nito na kayang tumubo ng mataas, madaming sanga, at makapal na mga dahon na nakakatulong upang magkaroon ng privacy ang kanino mang bakuran. Isa din itong mahusay na pangharang, lalo na kung siksik ang pagkakatanim dito. Madali itong paramihin. Ang croton ay madaling paramihin sa pamamagitan ng stem cuttings, kaya madali itong maipamahagi at mapalaganap. Magputol lamang ng mga matured na sanga nito at itusok sa lupa at maaari na itong tumubo. Dahil sa mga katangiang ito, ang croton ay naging isang paboritong halaman para sa mga baguhan at mga eksperto sa paghahalaman. Ikaw ba, ka-urban? Mahilig ka din ba sa halamang ito? Ano ang paborito mong variety ng halamang ito? At ano ang masasabi mo sa San Francisco plant? Ibahagi ang iyong opinion tungkol sa halamang ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!